Pabor ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC na isara agad ang mga Philippine Offshore Gaming Operator o POGO na lumabag sa batas maging ang mga iligal na nag-ooperate sa bansa. Yan ang naging pahayag ni PAOCC Usec Gilbert Cruz sa RMN Manila kasunod na rin ng inspeksyon sa mga POGO Hub sa Pasay City na pinangunahan mismo ni na Senador Risa Hontiveros at Sherwin Gatchalian. Kaya naman, sinabi po ni Cruz na sakaling mayroong iligal na gawain ang mga POGO Hub sa bansa gaya ng prostitusyon, human trafficking, torture, kidnapping at online scam ay maiging ipasara na agad ito. Iminungkahi rin ni Cruz na regular na magsagawa ng inspeksyon ang PAGCOR sa mga POGO Hub at kapag napatunayang sangkot sila sa iligal na gawain ay agad itong dapat tanggalan ng lisensya.
Yung mga POGO site na may mga violation, like yung mga grave violations, halimbawa nagme-maintain po sila ng mga prostitution din, o kaya involved na po sila sa mga pananakit like sa torture, o kaya involved po sila sa scamming. Halimbawa nagpapatakbo po yung POGO nila ng love scam o kaya romance scam o kaya yung loan scam. Dapat automatic tanggalan na ho ng lisensya yun, isara na po at huwag na hong patakbuhin. At yung mga talagang susunod lang po doon sa regulatory body natin sa PAGCOR, kung ang lisensya mo po ay pang POGO lang, online gaming lang, dapat doon ka lang mo talaga online gaming.
Yan po si Usec Gilbert Cruz.